At ito na po ang ating sigarilyas. Bago po natin nakuha, kinagat-kagat na po ako ng langgam. Inaway po muna ako ng langgam bago ko to nakuha, guys. Oh. Ayan. Ang dami. Igigisa natin pang ulam bukas. Babaunin ko siya. Dami, di ba? Ayan, oh. Ginisang sigarilyas para bukas. Madami nga lang siyang langgam. Ito maliliit pa. Ayan, oh. Uy! Masarap tong ihalo sa kahit na anong luto. Kahit sa munggo. Ang dami nga lang yan langgam. Uy, naku po. Cut mo na. Nakaagaw nga lang ako. Ayan. Ang dami niyang langgam. Ayan. So, ang hirap nitong kuhanin, guys. Ayan, oh. Punong-puno ng langgam. Bago po natin nakuha, kinagat-kagat na po ako ng langgam. Inaway po muna ako ng langgam bago ko to nakuha, guys. Oh. Ayan. Ginisang sigarilyas para bukas.